Baga.
Parada.
May, may.
five fifty lamang.
five hundred lang, ay yari na.
Oh, mga sanay magtali oh.
Sa akin, hindi ko pinabayaran.
Magsisiwid. Tali mo saranggola.
Nine.
Dapat tayo merong extra. Gulot.
Ang ganun na ano.
Mm.
Ay, sorry po dapat.
Oh.
Pwede yan.
Yung mga ibang ano.
Hoy, bakit ako? Gulot, sabi mo tatoy. Pwede na ito. Gulot. Guntingan ko lang. Guntingan ko na ito. Guntingan ko na.
Nagkakalbo ako ay. Ano?
Taktak muna ulit natin bago natin gupitan.
Mabuhangin niya
Buwag.
Ang bait ni baby eh.
Pagpapagpagan na lang mo. Maalis pa naman eh.
Ate, ano ay?
Kailangan na hindi yan magagalaw.
Kumuha kayo ng tubig ko na. Medyo
Tatalian nga po yan para hindi siya nakakita.
Ang susunod natin kayo na lang ang gagawa ha.
Ay, tatay ano na lang po. Uh, tigdalawa na lang po. Tigdalawa na lang po. At sayang po yung tulos ninyo. Opo, ito na lang po ay ano. Isa dito, tsaka isa din eh.
Ayan.
Opo. At ito naman po ay.
Walo lang ay. Ito naman po.
Tig eight lang po isang module.
Kada isang ganito walo.
Ah, sige po.
Tama na.
Nasaan pa mo sinong may kampit? May itak pa.
Tali, tali.
Maganda po siguro yung iba po ay habang nagpapatag po yung iba, iba yung nagtitiklop na.
Oo,
Opo. Masubukan niya. At eh, papanood po namin kayo. Una.
Pangibit, pangibit.
Hindi na po namin talagang maintindihan.
Pangibit natin, pangibit, pangibit.
Anong ginagawa ko?
Madali lang naman po yung kanina. Po. Pagka po yung nakalimutan, tanong na lang po kayo.
Pangibit natin.
Ayun po yung mga magtitiklop.
Oh, pangibit, pangibit.
At para po tayo tagigisa ng ano.
Pangibit.
Hindi mo ano.
Ala, masyado malayo kayo.
Ipit po.
Aba, eh, si Kape ba ang ano? Nilulubog.
Wala akong tripod eh.
Mas maganda ang latag ngayon kaysa nung nakaraan. Oh.
Mababa dyan, mababa.
Mas maganda po.
Oo, maganda ang latag ngayon.
Ay ano ha, marumi pa ang ano natin, may buhangin pa.
Ayan, ay, wag mamaya iipit.
Bago po isalpak sa tali.
Pipispisan muna uli ng bago.
Oh, sige po. Okay po.
Sige, taktak muna natin, taktak muna natin.
Yan.
Pagka mamaya na. Yan, kasi pag ginanon, magdudumi ang pa.
At may mga ganito lang ang kataas natin. Para yung tension po nung ating tali na ilalagay kanina, kaya po nilang i-hold. At yung pong iba na ganun ay nabend po sila. Ito mga mataas mga tali.
Ano? Paki-linisan mo yung timba.
Mga ganyan po, tama po.
Ay, tapyasan mo.
<laughs> Ay, quiz daw.
Karang nalugi kaming kaming gurang.
Mga babae pa tinatupi.
Puro ay mainit na marami.
Pare, mamaya tayo masih para picture si ma'am.
Hindi, ano, anuhan mo.
Kuya! Kuya! Kuya Melvin! Ma- Sala yun ah.
Muna to. Dulo lang muna.
Y- y- yan, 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 yan. Ay, hindi. Tama lang pala. Naka, ano lang pala. Sakto lang ano.
Oh, wala. Ay, kuya, ari pa.
Sige po. Tandaan na po ninyo. Tatay, madali lang po ano.
Kaya-kaya po.
Oh, kayang-kaya po ninyo yan. Kahit po pikit ay kaya. Oy, may lubid na. Aya, <laughs> dito nila makahanap yung dinala natin ay.
Kuya, ah, ito. Eh di okay na, ano? Ah, angatin natin at lilin, aalisin natin ang buhangin.
Opo, iba, itataktak lang na.
Taktak lang ang buhangin.
Babaliktad natin, kuya. Yan. Mamaya natin nilalatag pag kami ano.
Natin kailangan may buhangin ang ating asin.
Oh, baka tayo kuwan na.
Sundan niyo na lang po tatay.
Baka pagbenta.
Malanit. Ang init.
May pag may kuwan, may ayun ako na.
Hawakan mo lang ang hini. Sila na ang magpunta dyan sa iyo. Bahala sila maglakad. Bahala kayo, bahala kayo. Tayo naka-steady lang dito.
Wala nga po eh.
May gunting kayo?
No po. No.
Meron ba kang may gunting?
Wala po. Kaya po. Kaya po yan ng kuwan. Itak. Dulos. Kaya po yan ng dulos.
Na lang.
Hindi, okay lang kuya. Mamaya natin tatama sa loob.
No po.
Dito.
No po.
Yan, yan, yan po. Ganyan po.
Ay, maigi sa wala.
Taas po pa, ganun na. Ng tao.
Aray na po yung ganito.
Ay, ay, ari na yan.
Yan, okay na po yan.
Ano pa?
May tikit pa.
Taas, taas, ano?
Eh, paano pag kasing laki na ate ang tataas?
Huwag na lang po tatakbo sa gilid para kung ano, hindi matatalbo na.
Buli. Simpleng buli yan ay.
Ay, kasi na ba? Hindi, tanong lang.
Eh.
May ano ba?
Simpleng buli yun.
Pwede pa rin maglagay din eh, no?
Oo, pwede.
Pag pinatag pa.
Kasi kakaunti eh.
Hold pa daw.
Ay, maba, mataas dyan. Dito mababa.
Nag-enjoy si nanay mag-fold.
Ay, ay hello po.
Hila pa po ng konti yan. Hila pa po ng konti.
Sige pa, isa pa. Oh.
Para matuto ng maigi eh.
Oh, yung iba naman, kami naman tapos na.
Yung hindi pa nakapagtiklo.
Huwag kayong maghanap ng iba at walang iba, tayo lang nandito.
Tayong gagawanin, walang iba.
Sige na po.
Ah, hindi ako kumain na ba? Ah, may ebidensya na ako. Ito yung kumain ng Ibang saging.
Hindi ako. Hindi ako kumain.
Kay Kuya Alpe man niya nakalingat.
Masarap.
Kasama naman po yung
Maganda yung tali din oh. Sino kaya nagtali nun? Dapat ay ano na. Hindi no, sa loob.
Eh, eh, itatakbo ko na gagawin.
Dapat ay hindi dito. Magtatagpo, dapat ay dito.
Balik na rin natin. Balik natin.
Sige, itali mo na. May dara-dara kami sa ako.
Ako man talaga nagtago nito kaya ako ang uubos.
Ay, yung gunting yan, no?
Oo. Buti na lang may gunting ako.
Kung naalala ko yung ganyan nyo eh, nung nasa airport tayo.
Dalawa ang nadali.
Alisin kayo yung chinilas ninyo.
Nasa airport kami.
Ay, di lalo na.
May dalang ganyan si Ma'am. Deadly weapon.
Ba't ang huli ah?
Ma, meron pa kayo yung card.
Yung card yan?
Eh, meses.
Di bagat ilan
Inate pa. Ma'am, alam niyo, nadali kami ng ganyan dati ni Tyrone.
Oo.
Ano, packaging tape. Pati pala packaging tape.
Ay, bawal.
Bawal pala.
Sa kanya ma'am, deodorant na ano, bawal daw one hundred fifty milliliters.
Oh, one hundred milliliters.
Okay pa, okay pa yun. Kami napagkama lang shabu yung asin namin.
Nagtaka ako ma'am, gawa nung, nung pasibo kami, hindi naman din ano. Nung pagbalik lang.
Nung as, yung asin na Galing shabu daw.
Yung asin namin.
Sinabi ko pa naman ay, ay sir, yun po wala nang one fifty nagamit.
Pwede kayo masaving. Pag inagong ko ng ibig sabihin, dadalhin sa bahay. O, alima yun ng nanay niya, sa anak niya. Pag ako asawa niya, ako uuwi sa bahay niya. Sino tama? Ha? Sino tama? Ha? Tama yun, ano?
Dito, tulong dito, tayo gagawa dito ng danan.
Saan?
Puro pag-aasawa yung hirap ng buhay ay.
Ate ha? May taga-binata. Pag-aasawa mga anak.
Mahirap talaga ang buhay, huwag kayong mag-aasawa.
Hindi naman na, hindi ka nag-aasawa, na-testing naman.
Mang-aasawa, pero wag mag-aasawa.
Mangangasawa.
Ayok.
Cash or ano ka? Na-testing daw.
Patay mo na record.
Oh, ay, amin na muna yung isa. Isa dinamit itong amin. Oo, nadumihan na uligaw na ikong.
Kulang pa, kulang.
Alisin mo kaya yung chinilas ko. Ay, hindi pa pala ito nakakat pala.
Miss, ano yan, ma'am, sukat natin dalawa
Mamaya pala pagkakat.
Kaya, guguntingin ba yan?
Guguntingin pa pala. Ang tali po ninyo dito sa mga kantones.
Hindi pa pasa. Kaunti pa rin naman po yung tubig.
Para po yung kwan, yung liner natin, hindi madami, hindi kailangan maraming gupit.
Napitik ang paa. Napitik ang paa. Hindi ba yung silakad mo?
Mataray na babae lang yan.
Nasa labas po ay.
Marami kang juwa.
Tag po itong
Ano naman?
Naka-filter para malinis.
Dapat po ay dito tatay, papasok po.
Ay, ano naman?
Ah, kailangan lang po yung nasa labas po. Yung Tama po ito. Ito lang po kailangan baguhin.
Mamaya daw.
Inuumpisahan ulit eh.
Batuhan? Tapos. Sa ano lang sa ano, sa Fortis. Kasi hinayaan kami ng ano. Hinayaan kami ni Ma'am ng dokumentary.
Yung pag na...
Ay, pinahabol lang kaya ng ma'am.
Yeah, dinumihan natin sa dito.
Ito kayo ah. Ay, ito nga, baby, ito nga. Hoy,
Tinatanong nga lahat ng livelihood program dito sa atin.
Inaano nga po ng ma'am.
Tanggal kayo ng chinilas para hindi...
Ang busdak, babuyan.
Yung po tatay yung ganyan.
Ano naman na tayo, may para-paraan man yan.
Oh, yan, yung pwede.
Yan po ang pinaka-the best na tali.
Para bang virgin ang lakad.
Baka nasobrahan.
Lubot na lang virgin. Hindi na nga virgin lubot. Pag malaki pang tumulan.
Mabasa nga.
Baby, mababa ito masyado eh.
Yung tali.
Itataas na lang po.
Itataas dapat po yung tali. Iangat-angat lang ng kaunti.
Nice.
Ya, ay, ay, sobra.
Yung ipit mo ba yun? O, papit ka na kay ano ay. Siya na, madali na yata. Dali na, Brad.
Mamaya, at least na ano pa.
Time is one. Hindi ko alam kung anong oras.
Hoy, gay. Model ka po. Wala ko ka na. Wala nang ano.
Para tayo may ano.
Ikaw ang model ng asin.
Sa ano, hindi, gamit sa purpose. Ipapasa kanya ito.
Pa nga yan eh, manipis eh. Yung araw makakapal eh.
Tama mo.
Talaga assembly.
Hindi po yan
Hindi po yan kagayong nasa ano kaya. Na-briefing yan, ma'am. Pagbisita ko kagatin.
Ako na lang kakagat sa inyo.
Iba na muna ang pagkayasin doon ay at yung marunong magtali dito doon sa una, yun na muna ang pagtaliin. Patay madali.
Tama na itong tubig.
Saglit lang sa matitigal yun.
Nagkakayas na yun, yun ang maayos magtali. Sino ba gayon na nagtali kanina?
Wow, sino?
Siya na muna ang pagtaliin at nung makaano ka Yun na yung gagawin.
Paupo muna ako. Mangalay na.
Sa una, oo. Yan yun ang
Ay. Matanda na.
Para mas mabilis.
May walo-walo.
Gusto talaga nila, kaya lang ang init.
Pero wala na ho dyan bahay.
Alam ni ma'am yan, alam ni ma'am, alam ni ma'am.
Kasi po, pinupunta ng mga taga-Humalig eh.
Mamaya na, tapusin muna natin.
Bawal ho yan. Tatanungan lang ng mga turista.
Dali na po yan pag...
Oh,
Ah, ito. Lalagay na. Ilagay mo na pa rin.
Ito lang naman sa una pa.
Huwag mo yung karir. Ang kakabuangin. Kakay-kay natin pasasa ng ano. Ang malago.
Lumalapit lang ho yun sa gabi.
Tama.
Huwag lang masasaktan. Magapang yung sa katawan namin.
Dito dapat ay kalkala natin.
Pag araw ho siya, mga nasa ano po siya ng mga dahon. Nakasuot sa
Kulang pa yung
sakit ng dahon.
Ma'am,
Tingin ako sa dahon eh, baka mamaya eh.
Okay. Ganito po mga araw kasi saan sila malilom,
Oh, ayan na, si Burot.
Ugat ng balite.
Nandiyan yung filter.
Oh, merienda muna sila.
Komplet, tatay, kompleto po ano po ang ano, ang dineliver po. Mayroon pong ano ten horsepower na ano po, pump po, water pump. Bali po ang hindi lang po namin na provide sa inyo yung ano po, inlet.
Yan.
Yung pangigop. Pero po yung outlet po, ano one hundred meters po ang layo na yun. Bali, kumbaga po yung counterpart na po yung pangigop.
Hindi po, Nini, hindi
Bali, elbow lang naman po yun, tsaka adidas na ano.
Dito, kakay-kay natin yan.
Talaga daw naman
Para po makahigop kayo. Pagka po kasi ginamit ninyo yung
Ay, kailangan po yan ay covered po lahat ng tubig kasi masisira po.
Ano po yun? Ano yung yupi? Opo, yun po ay talagang pang labas lang, outlet lang.
Kamot ko.
Pagka po kayo may mga, mga gamit na ano ah, may mga gamit po kayo na tubo na didos, ari po yun, lagyan nyo lang po na elbow. Kasi itawid nyo lang po dito.
Dumali po yan.
Hindi po banda rin. At pwede po kayo, pwede nyo po yung gamitin, baka kayo ng, ng tubig.
Hindi makapag-asin dito.
Kaya mo kaya, yung kubo nga. Kaya dapat makapag uh, makapag-produce ng magawa. Para yung kubo, kahit pabayaan mo lang, tuloy-tuloy ang production.
Yan, sa taas na yan. Ay, may service sila. Ay, may service po pala kayo.
Yung mga tatlong araw.
Dandan,
Kami na lang po mag-guide. Para po
Kuya, pulat lang ang bawas.
May puta kaya doon sa bahay, hindi dinala.
sulit yung ano nyo.
May puta ba yan, oh? Galing na doon.
Sa akin na butang yan.
Yan. Galing po na.
Hanggang ngayon pala, hindi niya pa rin naiintindihan.
Bobo talaga.
O, di talagang gano'n siya.
Parang si Christian.
Ay, hindi ako hindi naaalis din eh.
May basta na ang mama.
Nakaupo na eh.
Bibi, yung tubig.
Galing hapon, yung hindi kaya. Yan.
Oh, ito pa.
Ito pa.
Eh, hindi daw po kakain na hindi pa rin nailalata.
At ano ay, wala na
Okay na pala. Wala nang kahoy.
Wayan, problema. Pero marunong na sila. Tingnan mo pupi eh.
Kuha pa tayo ng ano.
Sanay na humagod.
Pinag-aralan talaga daw nila yun.
Aral na aral ang hagod.
Nilig na yung ano ay.
Hindi na bakit
Ito po, sir, oh. Sir, ito po.
Sige po ma'am, mahihain po ako.
Ay, si Kuya ito.
Ano kinere? Ano Kain ng budol fight yung mga yan.
Mm, kayo. Kain na po.
Mamaya na po.
Yeah, kain na dito.
S Y L. S Y L. I A. Ito, ako na.
Ano ba, picture o video?
Bahala ka na, Kap.
Video ka para masaya.
Kaya yan.
Tayo, madangaya pagpapabidyo ta.
Maganda kasama si Kap, nakasama ko na yan.
Oh, yung
Ano? Sa YouTube nyo lang ito makikita.
So guys, ang ulam namin, ginataang pusit, mukos pa lang. Emerbroz lang. Barabara.
Barabara.
At saka po, barabara.
Picnic. Yun, taib na taib na oh.
Talagang budol.
Ano, ano, ano masasabi niyo tatlo?
Kap talaga nakatuon dito.
Ay, na-allergy na itong dalawa ito.
Busog.
Uy, ang kamay. Baka mabidyo.
Parang tao bang kaldero ah. Ito lang ako kumain oh, ito mga to.
Si Pangulo yan.
Sabaw pa.
Ito muna pare.
Dapat bago natin ikinagal, ik, ano naman natin, kinabit na muna natin.
Sige. Kahit ano. Hindi, kahit yung ano na lang. Sako.
Maliit na lang.
Hindi. Bali, kahit malit malaki. Hindi, sako na lang atong patong natin. Yung sako na may buwa, may ano, may, Buhangin.
May buhangin.
Para may makapagpatungan tayo. May sako ba akong dala?
Hindi pwedeng igit na. Kumpar.
Hindi.
Hindi ito.
Eh, na nga may tatali dito.
Kuya, ayos pala yan. Eh, di ba tayo may bibigay ganyan? Lima, limang ganyan bibigay natin.
Oh, yung drama.
Gawin ganyan ganyan lahat.
Naka, nakatoto. Ano na yan?
Ah, ito yung penetration na ito. Oh. Pugi-pugi ka na dyan ha.
Oo naman.
Isa na lang, isa na lang. Maghahagod. Oh, ba't hindi mo nung nagsahod ang
Banana, pabanana niyo.
Parang hindi siya Dito mo, dito, dito mo.
Banana niyo.
Hindi ka ang mag-ian at ako magpap.
Ikaw magdiin.
Yan, tama yan. Unaagos na. Oh. Ayan.
Kuya, ano? Kuya Miller, wag ka na, wag ka na mag, na, ano ng sinilas.
Ano pa kayo paupo niya?
Oh, ano na? Sasabihin?
Asin.
Ay!
One, two, three. Asin!
Yon.